Sa mundo ng negosyo at batas, isang malaking balita ang lumutang matapos ibasura ng Court of Tax Appeals, CTA, ang 58 milyong tax refund claim ng isang kilalang electronics firm. Ayon sa korte, hindi nakapagbigay ng sapat na dokumento at ebidensya ang kumpanya para patunayan na karapat-dapat ito sa refund sa ilalim ng umiiral na tax laws. Ang kasong ito ay nagsimula ilang taon na ang nakalipas nang ideklara ng kumpanya na sobra umano ang nabayarang buwis dahil sa export operations nito. Ngunit matapos ang masusing pagsusuri, sinabi ng CTA na kulang ang kanilang compliance sa mga requirements ng Bureau of Internal Revenue gaya ng mga resibo, VAT declarations at export proofs. Para sa mga eksperto, hindi lang ito simpleng tax issue, kundi may malalim na epekto sa business climate ng bansa. Ipinapakita ng desisyong ito na mas pinaiigting ng gobyerno ang transparency at due diligence sa mga refund claims, bagay na maaaring magdulot ng pangamba sa ilang investors, ngunit magpapalakas naman ng tiwala sa integridad ng tax system. Ayon sa ilang ekonomista, ang ganitong mga kaso ay nagsisilbing paalala sa mga negosyo na maging mas maingat at masinop sa kanilang tax compliance. Habang patuloy na hinahangad ng Pilipinas na makaakit ng foreign investors, mahalaga raw na magkaroon ng malinaw, mabilis, at patas na proseso sa pagresolba ng mga ganitong usapin. Sa huli, bagaman natalo ang electronics firm sa kasong ito, nagsilbi naman itong wake-up call sa corporate sector. Sa mundo ng ekonomiya at batas, ang transparency at tamang dokumentasyon ay hindi opsyonal. Ito ay obligasyon.